Ayan, hello mga bibi. Ayun, so for today ay kakainin natin. Ang ating ulam ay longganisa at meron tayong talbos ng kamote. Maganda to sa mga kagaya ko na anemic. At syempre, mawawala pa ba ang ating sinantolan? So, sinantolan smoked fish and sardines ito. Spicy version. At syempre, mawawala pa ba ang ating vitamins? Vitamin C, Coca-Cola, o diba? O, ito yung Coke. O, para ba maganahan tayo, mag-Coke muna tayo. Ayun, samahan niyo ako kumain ha. Ito yung first na kain ko for the day. Kumain naman ako kanina ng breakfast, pero tinapay lang. Pero parang hindi siya enough. So, itong talbos ng kamote ko, nilagyan ko siya ng suka kasi dito ko rin siya isasawsaw yung aking longganisa. Ang ulam kong longganisa. Okay, so unang subo, mainit pa yung kanin. Ay, nakalimutan ko pala. Ihalo ko itong ating sinantolan sa ating mainit na kanin. Kayo rin ba? Gusto niyo yung pag kumakain kayo ng mga yan, longganisa, nakakamay din kayo? Kasi parang nasasarapan ako pag kumakain ako na nakakamay pag ganito yung ulam. Siyempre, pag may sabaw, hindi tayo pwede magkamay. Ayan, kunin natin yung mga sili-sili part kasi mahilig tayo sa maanghang. So, ihalo lang natin siya sa mainit na kanin. Iba naman, ito na lang inuulam nila. So, ayan. Naghugas na ako ng kamay, ha. Ayan, halo lang natin itong sinantolan sa ating mainit na kanin. Mainit-init pa siya, napapasok pa ako. <laughs> Ayan. Galing sa ref yan, kaya medyo sa tingin nyo, nakita nyo sa camera medyo matigas yan. Pero, since ginamit ko na kasi siya, kaya nilalagay ko sa ref. So, pag ginamit nyo na yan, maganda ilagay nyo sa ref. Ah, init. Ang sarap. Ay, mahilig talaga ako sa talbos na kamote. Hindi dahil kailangan ko, pero kailangan ko talaga kasi anemic ako. Pero favorite ko to, tapos sinasawsaw ko sa suka. Lalagyan ko ng asin, minsan lalagyan ng sibuyas, sili. Pero okay na yan kasi may sili naman ang ating sinantolan. Kain! 1 o'clock na. Dadalhin ko si Lenny after nito. Sarap. Kayo, ano ulam nyo?
Nabibilaukan ako. Mag-cook muna ako. Yan. So, kain.